Alam niyo, paano magpasalubong ang mga nanay kapag sa probinsya ka.
Magsasaing ako. Leo.
Ito nanay ko, ma, ano ginagawa mo dyan?
Ang magsasaing ako.
Sasaing na raw. Isa lang kasi ako sa bahay. Tapos si Ivan umuwi kasama ko. So tingnan niyo yung pasalubong niya. Pasalubong na lang ang kapatid ko sa akin, oh. Oh, pipino.
Ang dami niyan, Bill.
Oh, isang crates na nilagang mais.
Nilako namin.
Ito pa. Nakakita yung sitaw. Ilang tali ito. Oh. Oh, sitaw. Oh.
Oh, sitaw, sino pa gustong bumili? Oh, mura lang.
Oh, di ba?
Order na.
Ganyan sila magpasalubong dito sa probinsya. Yan, oh.
Bug, bug, bug.
Yan, si Lesot, si Leo.
Dati ko na ako ng boxing, may
Ang kasama nila, si Inday Bangs. Ayan, follow nyo daw sila sa Facebook.
mahina kita sa sa vlog.
Ang nanay ko ganyan magpasalubong. Tapos may dala pa siyang pakwan. Oy, inggit si Fame. Dala pa siyang pakwan, dalawa. Ang kamatis, Diyos ko.
Marami kamatis dun eh.
Oh.
Baka gusto mo pa. Dagdagan mo.
Mangga. At higit sa lahat, syempre, paborito ko, hindi nawawala. Puto! Yan, puto. Pasalubong ng nanay ko sa akin. Ano to? Sa Angat to binibili, itong puto na to. May kasamang nyog. Ang isang balot ng puto ay seventy pesos, di ba, ma?
Ha?
seventy pesos ang balot. It's my favorite. Oh.
Wala kayong bahay ni Ate Lai.
Tingnan mo din si Leo. Ayan. Ayan na.
Nako.
Ano? Puro gulay dala.
So, ito tiga-pulo eh.
Wala bang cash, Leo?
Hmm?
Sumahod na to sa Facebook eh. Sumahod to na one twenty k eh. Wala bang cash?
one twenty k.
Ba't puro gulay pa sa loob mo sa akin?
three hundred k sinasahod ko.
Magkano?
three hundred k lang.
three hundred k? O, tama, laki na sinasahod sa Facebook.
Oh.
Tapos pasalo.
Nakaginto na kami oh.
Oo nga, nakaginto na. Ang laki na sinasahod sa Facebook ng mga to. Pero kapag uuwi sa akin, gulay dala. Di ba?
Masustansya yan.
Ang tagal namin din nakikita.
Oh, oh, sira.
Sige. Mahina daw sa vlog, kaya mag-boxing na lang daw siya.
Sige, pala to nung araw eh.
<laughs>
Wow, baka mapasok yung salamin.
Maharot ng kapatid ko na yun. Kahit nung maliliit kami, maharot talaga yun. Oh. Nanay ko, mano to niluto mong ulam?
Adobo sitaw, piprito na lang yan.
Ah, di, ito yung paborito namin. Niluluto to ng nanay tatay ko mula nung maliit pa kami. Ma, ito oh.
May baboy adobo sitaw.
Alam niyo kung ano? Ma, pakita mo. Ayan. <laughs> Adobo, sitaw.
Sitaw. Piprito na lang yan.
Specialty ng tatay at nanay ko yan.
Ya, ado, ipiprito.
Itong, ma, kasyang-kasya to. Diyos ko, ilang kilo kamatis.
Ang lalaki oh.
Itong kamatis kasi, tanim to ng nanay ko dun sa bukid nila sa San Rafael.
Ang lalaki ano.
<laughs> Oo, marami silang tanim na gulay dun eh. Kaya gustong gusto ko umuwi sa kanila kasi maraming gulay. So, pasalubong sa akin ng...
Ano din?
Grabe naman itong papino ng nanay ko. Tingnan yung pino. Oh, kalahating supot na malaki. At saka kamatis. Pasalubong ng nanay ko.
Ang lalaki ng kamatis niya dun sa pulo eh.
Huh? Sarap!
Bibili ako ganito. Masarap pala to eh.
Pasalubong sa akin itong mga vloggers na to pag uuwi. Kamatis saka pipino.
Siyempre, mura yan eh. Healthy yan.
Ha? Malaki na sinasahod sa Facebook ng dalawa na yan. Pwede nga pasalubong, oh, kamatis. <laughs> Wala ba iba? Itong dalawa na to talaga eh.
<laughs> Hindi, joke lang ho. Joke lang. Umuwi lang sila sa bahay. Makita ko lang yung dalawang yan. Masaya na ako. Ang dalawa na yan. Kasi madalang yan dumaan dito kasi busy ho yung mga yan. Bye-bye! Kakain na ako.